sa pangalawang burol ng actress icon si Coco Martin at ibang cast ng batang kiyapo makikita sa video kung saan nakablo na polo ang aktor. At nasa likod niya si Christopher De Leon. Madaming nagtatanong kung bakit wala pa rin hanggang ngayon ang asawa ni Andy Eigenman na si Pilmar Alipayo sa naturang burol ng kanyang ina na si Jacqueline Jose. Hinahanap kasi ito ng iba't ibang artista kung bakit wala si Pilmar sa naturang burol. Makakapunta si Pilmar ngunit hindi sa mga unang araw makakapunta ang professional surfer na asawa ni Andy dahil sa last day at libing papupunta ito dahil sa pag-aalaga sa kanilang anak ni Andy sa Siargao. Hindi isinama ni Andy ito upang makapag-focus siya sa pag-aasikaso sa venue at burol ng kanyang ina na si Jacqueline. Dahil for sure alagain ito kung nagkataon dahil maliliit pa ang anak niya kay Pilmar Alipayo. Asahang luluwas ang asawa ni Andy kasama ang kanyang dalawang anak sa last day ng burol ni Jacqueline Jose. Sa ngayon patuloy ang pagdadalamhati ng mga artista at kaibigan na dumedalaw sa kanyang burol sa Quezon City Avenue Chapel. Inaasahang pupunta pa ang ibang cast ng batang kiyapo na huling palabas ni Jacqueline Jose bago ito pumanaw bagamat dumalaw na si Coco Martin kasama nito si Christopher De Leon. Madaming naging emosyonal nang dumalaw ang dating biyena ni Jacqueline Jose sa asawa nito noon na namatay na si Mark Hill. Si Michael Mesa at Rosemary Hill ay nagbigay pagdadalamhati sa pagpanaw ni Jacqueline Jose. Bagamat narito naman ang pangalawang araw ng ganap sa burol ng batikang aktres na si Jacqueline Jose. <laughs> Ah. Yeah. like okay. okay. yeah. uh, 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 May mga sinasabi silang green, green uh, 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 Ano daw ang hindi lahat ng tao nang mag meron nun. Very so, very rare Nak nakita si Jane meron. Ang ibig sabihin na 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 good heart. You know? Good heart talaga siya. naman It's, it's no, lucky it's also. True. Kung um, makakuha um, yung mga family. Yeah. Talaga talagang magiging mga talaga ah. mga very beautiful heart. Nakakaiyak. Yeah. Pero it's no, nobody has that matag-marami. Yeah. Nobody basta-basta ng gano'n sa kaya ang salat is very good. Pero, pero ano lang ang ano, gusto ko lang tanong sa'yo. Uh, ano mo masas, ano, anong description mo sa kapatid mo si Jane? Si Jane, magpapahal. At hindi magpapahal. Uh, Dr. Erwin. Ayawin. Napakabay sa tao. Wala mo siyang pinakamili. Yung mga maliliit, mas mahal niya yung mga crew, staff, mga ayaw na nga ayaw niya yung mga pasosyal. Gusto niya yung... Gusto niya nakikipag-alos siya sa mga kasamahan sa trabaho na basta. Hindi wala niya mas malimiss namin siya. Hindi ko na siya magpapaalam. We love her. We love her. We all love her.